Hello, good morning again. Dito tayo sa farm, sa bukid. Dito tayo sa bukid na naman. Ang inyong organic lola ay magpapatuloy ng pagbabakod. Pagpatuloy natin itong bakod na ito para matapos na at makapagtanim-tanim tayo. Ayan. Samahan niyo ako. Ayan. Ayan, hanggang doon. 1, 2, 3. May tatlo pang span. Meron pang tatlo na span na ano, tatapusin. Ayan. Tatlo pa. Tatlong span pa. So, ganyan. Ganyan natin. Ayan. Para hindi pasukin ng ano. Pag nasubaybayan nyo ang pinakaunang vlog ko, hindi ganito ang ating itsura. Medyo ano, may aya-aya. Pero ngayon, lagi tayo dito sa bangkag, sa bukid. Laging naaarawan, laging nagtatrabaho. Habang nagpapastol, gumagawa dito ng tataniman natin na garden. Kaya ito na ang ating itsura ngayon. Umitim at saka tumanda. Kaya kayong mga viewers ko, mas sanay na kayo sa aking itsura. Ito na tayo araw-araw. At sabihin ko, kung sino man ang naninira sa akin, okay lang yan. Importante, wala akong inaapakang tao. Kung paminsan-minsan naman ay mag-relax tayo paminsan-minsan kaysa yung ma-stress, di ba?